Alam mo ba, noong Pebrero labing-siyete, isang libo walong daan pitumpu't dalawa, tatlong paring Pilipino, sina Padre Mariano Gomez, Padre Jose Burgos at Padre Jacinto Zamora o Gomburza, ay binitay sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta sa pamamagitan ng garote. Sila ay pinaratangan ng sedisyon kaugnay ng Cavite Mutiny, bagamat walang malinaw na ebidensya laban sa kanila. Ang kanilang pagbitay ay bahagi ng panunupil ng mga Espanyol sa mga Pilipinong naghahangad ng reforma at pantay na karapatan. Ang trahedyang ito ay nagdulot ng malalim na epekto sa bayan. Ang Gomburza ay naging simbolo ng pang-aapi at inspirasyon para sa mga Pilipinong lumaban para sa kalayaan. Si Doktor Jose Rizal, na bata pa noong maganap ang pagbitay, ay nag-alay ng kanyang nobelang El Filibusterismo sa tatlong pari bilang pagpupugay. Ang sakripisyo ng Gomburza ang naging simula ng mas malawak na kilusan tungo sa kalayaan ng Pilipinas. Ikaw, ano pa ang alam mo tungkol sa Gomburza? Lapag mo yan sa comment section at huwag kalimutang mag-like at mag-follow para lagi kang updated sa ating bagong videos.